Ko kasi nagsisilpon ako o kanang nakaano to, hinawakan ko pero nakaano lang ako, nakatagtilaw ko ba. Biglang may nag-ano, aluna. Busis pa ni Abdurrahman. Ay!
Baka sabi, ano na, sweldo.
Tapos ng sweldo.
At tapos na, padala na.
Wala na gani.
Ako sabi ko pa, oh. Tapos nakaidlip ulit ako, oras. Tapos oras 12. Nagplansa, tapos yung magplansa, bigay ka na ako. Tapos naalala ko yung plansa ni yung uniform ko, yung ano na, jersey puti. Di, nag-ano ulit ako. Nakaidlip ako bilang ng tumawag, go! <laughs> Takbo ko naman sa baba, akala ko alas 5 na. Ano yung masabang sabi ko, oh, bismillah.
Sa ganyan din sa
Nagising na ako, gawa ng si Dayo na ubo na ubo, yung nebulizer ko na.
Ubo, ubo na ubo.
Yung nebulizer ko, hindi ko makatulog.
Ang mga nanay <laughs> gising na.
Nasa balutan na naman.
Isa nang isalbalutan na naman ang mga nanay.
Ng nanay mo, sabi niya, Indo, ano, saan kayo nakuha ng higaan? Padala nagdala si Ros. Nagkasya kayo. Siya lang ang mga bata, importante.
Uwi na sila, uwi na.
Mamaya dun sa bahay kayong tutulog. Dire-diretso, alas 2 naman uwi natin kay mamaya.
I was crying na malaman ko na kayo na pala ng asawa ko, mga hayop kayo. Ginawa niyo pa akong gago. Minsan na akong nagtiwala, pinamukha niyo pa akong tanga, walang hiya kayo. Sige lang kayo, ipapatulfo ko kayo. Sige, sige, sige. Sige.
Bakit ngayon ka lang nagreklamo? Matagal nang sinusuong ang asawa mo. Huwag mo na silang ipatulfo.
Ayan guys, ang aming Dunyang Amorsula. Dunyang Amorsula nagsangag og liso sa kalabasa. Ayan.
Ang palaya to, tayo.
Liso sa kalabasa. Oh. Palaya ba?
Ang palaya mo. Hindi, lisos kambing.
<laughs>
Ako'y manggagamot <laughs> ngayon, guys. Guys, manggagamot ko ngayon, guys. Nagpurong-purong na kasi magpagamot. Mama, oy, viral pa na.
Yan.
Sakit dito. Pero wala, wala na, no? Wala doon. Antok yung group, antok.